Mga boss, at uh, ngayon meron tayong troubleshoot na wala daw park light nito mga bossing. Ito ay Bongo Frontier. Uh, medyo madali lang naman ito mga boss, pero kaso lang mga boss ay kailangan mo ito ng tiyaga. Subukan natin mga boss, iwan natin yung susi. Natin yung susi, naka-on na mga boss, tapos iwan natin yung park light. Tignan natin yung mga ilaw, wala talagang ilaw. Ito sa taas mga bossing, wala. At naka, naka-on itong park light mga boss, wala pa rin. Uh, tingnan natin yung fuse una. Yung fuse muna tayo. Bago din tayo, bago tayo sa mga uh, switch. Yung una natin titingnan yung fuse. Nandito yung fuse niya mga boss. Yan. Yun ang mahirap dito mga boss sa mga Kia. Kasi hindi natin alam kung saan yung park light na fuse dito mga bossing. Kasi hindi natin mabasa. Yan o. Kaya ang gagawin ko mga bossing ay kailangan natin mag-tester. Gamit tayo ng tester, tapos tingnan natin yung ano, fuse niya. I-prop natin mga boss, iyon natin yung susi. Ang ating susi mga boss. Yan. I-on natin yung susi, tapos i-on natin yung uh, park light. Park light. Yan. Park light na yan. Tingnan natin sa ano, sa harap kung may ilaw ba. Wala talagang ilaw mga boss. Yan o. Kahit isa wala. Yan. Dito naman wala rin. Walang nakailaw. Kaya bakit wala siyang ilaw, wala siyang kuryente na nakarating dito. Kaya tingnan niyo yung fuse mga bossing. Ang gagawin ko mga bossing, andito yung fuse niya eh. Yan. Naka-on yung susi, tapos kasi mayroon na akong uh, experience nito mga boss. Pag uh, uh, ang park light fuse ng Kia, mga Bongo mga boss ay ito.
One, mag, uh, bilang lang kayo ng ano, ng halimbawa nakaharap kayo sa fuse. Sa kaliwa, uh, sa kanan, bilangin niyo ng pang, pangatlo, pangatlo siya mga boss. Pangatlo siya kasi apat to. Pangatlo siya mga bossing. Tapos ang fuse niya ay pangatlo din ito. Zoom natin. Yan. Ito yung fuse niya. Oh. Yan. Sa pangatlo din. Pababa. Yan. Iyon natin lang yung mga boss yung ano, yung park light. Yan natin yung park light. Ayan, oh. Tingnan mo mga boss. Tingnan natin yung test light. Hindi makita masyado. Yung kulay gray na yan dapat. Ang kukulay pula yan, positive. Kuha natin yung switch, ignition switch, uh, combination switch. Yan. Meron siyang positive. Kaso lang yung mga boss, yung isa, yung katapat niya, kasi dalawa yan mga bossing. Yung sa kabila, baka pumutok tong fuse na to. Hmm, nakita sa video, yan. Sa kaliwa tayo. Tingnan natin kung mayroon siyang positive na tumatawid. On natin yung switch. Wala. Wala mga boss. Ibig sabihin mga boss ay putok itong fuse na to. Ngayon, tanggalin natin yung fuse. Palitan natin panginibago. Tingnan natin yung fuse niya. Yan mga boss. Hindi masyado makita. Pero putok to mga boss. Ngayon, hanap tayo ng fuse na spare. Hmm, kuha tayo ng fuse dito. Dito, kuha tayo ng fuse. Lagay natin dito sa ano, park light. Subukan natin mga boss ikabit dito sa pangatlo. Itong dito. Ang sa mga park bongo mga boss, itong pangatlo. Kasi hindi natin makita yung sulat niya eh, kasi Korea. Kaya kailangan natin tandaan. Yan, okay na mga boss. Subukan natin i-park light. Kaon yung susi. Kaon yan, park light natin. Yan. Tingnan mga boss.
Hindi masyado makita. Pero umiilaw na yan lahat. Yan o. Yan mga boss, umiilaw na. Yan o. Sa kabila. Ito mga boss, parang makita tayo. Yan, umiilaw na yan. Yan mga boss. Yan o. Ilaw na o. Umilaw na lahat. Yung sa park light niya. Clearance light. Ito yung sa park light. Yan o. Yan. Ibig sabihin mga bossing ay fuse lang yung uh, dahilan kaya hindi umiilaw yung park light mga boss. Kaya, kailangan nyo mga boss na ano, uh, alam nyo yung fuse ng mga Bongo kasi mahirap basahin ito mga boss. Oh. Kaya tandaan nyo mga boss, pag uh, park light, ito, itong pangatlo. Sa gilid na mapunta, galing sa kanan, sa dalawa, tatlo din. Pangatlo din yun sa lagayan ng fuse mga boss. At uh, okay na mga boss, uh, fuse lang yung may, uh, may ano, may salarin. Uh, hanggang dito lang yung uh, video natin mga boss, at uh, thank you sa inyong panonood mga boss, at uh, good luck sa ating lahat mga boss, at uh, don't be a parts changer.